Hello mga kabuddy, kumusta kayo? Welcome back again to my channel. So sa mga kabuddy ko dyan na palaging nakasubaybay sa akin, so salamat sa inyo. At sa aking mga kabuddy na mga silent viewers, no, ay mag-subscribe na kayo for more updates and videos sa aking mga channel. So for today's video mga kabuddy, ayan, as you can see sa ating title, ay mag-spray tayo sa ating KB Plant Growth Enhancer. Stands for KaBuddy Plant Growth Enhancer na kayang-kayang tapatan ang pinaka popular na plant growth enhancer na Amo. So ganito lang 'yon mga kabuddy. So ang aming pamamaraan dito ay isalin muna ito sa ganyan ganyang mga bottle, plastic bottle nga swakto. At per isa diyan mga kabuddy ay isa ka tangke na knapsack sprayer. So <clears throat> ang ating KB Plant Growth Enhancer mga kabuddy ay made of kelp seaweeds at neem oil. So ayan mga kabuddy, isang tangke yan mga kabuddy sa isang botel, no. So tingnan niyo yung ating palay mga kabuddy, maganda na siya. Mga pang-apat na sigurong spray ito mga kabuddy, hindi ko natandaan kasi ay siguro yeah, mga apat na siguro, tatlo ba pang spray ito. So maganda ang resulta mga kabuddy. Ang kita ko, ang obserbahan ko sa aking palay ay hindi sakitin, unlike sa ibang mga palay sa aking mga nasa kasikbit lang mga farmer natin, katabi lang na palayan ay medyo ang kanilang mga palay ay merong mga leaf folder, yung mga puti-puti sa dahon. So yan yung observe ko sa kanilang mga ano, at saka nagkasakit. Sa atin mga kabuddy ay wala naman gaanong ganon. Meron pa konti-konti lang pero hindi gaanong karami din. So ayan mga kabuddy, ipunuin na lang natin yung isang tangki at i-spray na. So ayan mga kabuddy, oh, yan ang pag-spray na mga kabuddy. Oh, tingnan niyo mga kabuddy, oh, ang ganda ng ating palay mga kabuddy. Isang sakong abono lang yan mga kabuddy. Nabunuhan natin mga kabuddy kasi sayang ang nung nakaraang vlog natin, nabunuhan natin ito ng isang sako lang. Isang sako per isang hektarya ang ating budget, no. So ayan, ang ganda mga kabuddy, no. Parang inabunuhan ng marami mga kabuddy, pero sa totoo isang sako lang ang aking in-apply dyan ng abono tsaka yung KB Plant Growth Enhancer. So ayun, ang ayos ng resulta mga kabuddy. Pwede naman hindi mo abonuhan mga kabuddy, pero naghinayang ako kasi ang taas ng presyo ng palay ngayon sa atin. Sa amin dito sa Bohol mga kabuddy, ang bili ng bugasera sa amin ay nasa 30 pesos per kilo na. So ibig sabihin yan mga kabuddy, mataas yung price niya. So, as much as possible mga kabuddy, ay dapat high yield tayo para makabawi naman tayo sa gastos nito mga kabuddy, no? So, invest tayo sa abono siguro mga kabuddy para ano, at sabayan lang natin to ng plant growth enhancer. So, tingnan nyo yung palay mga kabuddy, ang ganda mga kabuddy, oh. So, hindi pa yan mga ano mga kabuddy, mga 3 weeks pa lang siguro ito. Malapit na mag-apat. So, ganyan na kaganda mga kabuddy yung ating palay. So, i-update ko pa rin yan mga susunod na araw mga kabuddy kung ano nang resulta ng palayan natin, no? So, <clears throat> ang ideal sa pag-spray sa ating plant growth enhancer mga kabuddy nga KB ay ano, KaBuddy Plant Growth Enhancer ay morning, morning, morning talaga. And 6 a.m., pwede 7, basta hindi siya lalagpas ng 10 p.m., 10:30, ganyan. Kasi kapag ay nalagpas na yan mga kabuddy, ay medyo hindi na gaano siya epekto kasi yung ano, yung sikat ng araw ay matindi. Mag-result siguro ng pagkasunog sa ating palay. Or pwede naman sa hapon mga kabuddy to 2:30 p.m. up to ano. Basta makita pa ninyo yung palay, okay pa yun mga kabuddy. So, mas ano yun, kasi yung mga insekto ay active sila kapag gabi. So kapag gabi mga kabuddy, ay doon okay yan mag-spray mga kabuddy. So ayan, tingnan nyo mga kabuddy yung ating palay, ang gaganda oh. Nagsasayawan yung ating mga palay mga kabuddy oh. So ganyan pa yan mga kabuddy, hindi pa yan natin 3 linggo pa yan natin inisprayan yan mga kabuddy. Ganyan na ang resulta mga kabuddy, yung kanyang mga sipak. Lalong-lalo na ito ay hybrid mga kabuddy, SL8. So napakaganda nito. So dapat ay expected tayo dito na sa isang hektarya ani tayo ng mga 140 sacks, 140 sacks siguro ating target. Pero pabutihin natin mga kabuddy kasi ngayon ang isang sako equivalent ng 1,000. So one sack is ano 1,000 pesos na yun mga kabuddy, pataas pa kasi tag 30 yung presyo. So dito mga kabuddy ay expected sa isang hektarya ay may ano tayo, gross income tayo na 160,000 to 170,000, depende yon sa sako. Pero ang gastos lang doon mga kabuddy ay nasa mga 40,000 lang siguro.
So ayan mga kabady, <clears throat> ating sprayhan. Ganyan lang pag-spray mga kabady. Ang kagandahan talaga mga kabady kapag ganitong spray ang ginamit mo ay yung palay mo makalanghap talaga lahat sila ng foliar, no? So tingnan niyo mga kabady, yung usok sa galing sa sprayer. So lahat talaga sila pantay-pantay maka ano sa ating medisina. So kinakailangan jud talaga mga kabady na mag-invest tayo sa makinarya paminsan-minsan din mga kabady. So ayan mga kabady, oh, ang ganda, napakaganda yung ating palay, oh. So kung ating bilangin yung mga sipak niya, nasa 8 to 10 to 12 pa gani yung iba mga kabady. Ang ganda, SL8 ito mga kabady. At bantayan lang natin palagi mga kabady yung medyo mayroong mga sakit-sakit. So kung hindi na talaga kaya sa ating plant growth enhancer, siguro ay mag-apply tayo ng pesticide or insecticide. Pero as much as possible mga kabady, ay hindi tayo mag-apply ng ganyan. Dapat ay organic lang tayo, organic, katulad ng ating ginawa. So pwede naman siguro mag-apply tayo ng mga kahit ano-ano pa dyan na basta maka-ano sa ating, hindi tayo makagamit ng dangerous na mga insecticide. So ayun mga kabady, hinangin mga kabady, oh. Oh, tingnan yung palay, oh, ang ganda mga kabady, yung hinangin mga kabady, oh. So ganyan kaganda mga kabady kapag ay yung palay ay hinano nyo, kanang inalagaan nyo ng mabuti mga kabady. So hindi talaga kayo hindi talaga kayo magsawa na pumunta palagi sa inyong palayan upang tingnan lang sila kasi maganda mga kabady. Lalo na mga kabady kapag ay ting harvest season na, ay excited na tayo na makaani at makatikim sa ating ani. So ayan mga kabady, ay yun. Keep on watching mga kabady. At atin itong spray lahat para sa ganun ay silang ito lahat nandito ay makatikim ng anong tawag nito, ng plant growth enhancer na KB, KaBuddy Plant Growth Enhancer. Okay mga kabady, stay tuned. So kanina mga kabady ay sinabi ko na itong palay na to ay gumamit lang ako ng isang sakong abono. Totoo yun mga kabady, maniwala kayo at sa hindi, isa lang talaga yung in-apply natin. So inalalayan lang natin ng KB Plant Growth Enhancer itong ating palayan. Sa awa ng Panginoon mga kabady ay maganda naman yung resulta. So hindi tayo every week nag-spray dito mga kabady. Siguro laktaw, skip lang tayo ng isang week tas spray. So So sa isang buwan, dalawang beses lang tayo mag-spray. Kasi kapag ay dinamihan natin mga kabuddy ay hindi naman yon maganda sa ating palayan kasi ma-over yung taba niya. So hindi yon recommended. So pwede naman na hindi tayo gumamit ng ganito, anong abono mga kabuddy, ng fertilizer na Atlas, yung 14-14. Pero sabi ko kanina, mahal yung presyo ng palay ngayon. So as much as possible mga kabuddy, dapat i-maximize natin yung profit para makabawi tayo sa gasto sa ating palayan.
Adto ka adto.
So yung gasto talaga mga kabuddy ay hindi talaga natin malaki talaga yung gasto sa kapag nagsaka kayo ng palayan. Sa akin nga mga kabuddy, ang isang hektarya, kung sweldo lahat mga kabuddy, katulad ko, sumasahod ako ng sa mga tao, nasa 40,000 ang yung mga kabuddy ilalabas.
O pagkasagbot na.
From ano yon, from araro until magbilad ng palay mga kabuddy, until harvest na kayo. So malaki talaga yung kapital sa pagpo-farm. So dito naman sa taas mga kabuddy, meron tayong bagong tinamnan. So ito yun mga kabuddy, oh, mga isang linggo pa lang ito galing sa pagtanim.
Bukid ako ba mga.
So isprayhan natin ng KB Plant Growth Enhancer. So after mag-spray yan mga kabuddy, mga 4 days siguro makita na natin ang resulta dyan. So, maganda ang spray nito mga kabuddy. Kayang-kayang tapatan yung mga Amo Plant Growth Enhancer at saka yung Primo Plant Booster. So at ano pa, at anong bang tawag nito, at affordable pa itong mga kabuddy. Pag kayo ay nag-ano, alam niyo kung paano gawin. So meron akong video na gumawa ako ng ganyan mga kabuddy, pwede niyo yung panoorin. So ayan mga kabuddy yung ating palayan, no. Mga ano lang ito siguro mga kabuddy, 1/4 hectare. Oh, so yun mga kabuddy, no, ay babalik tayo doon sa ating palayan. So yun mga kabuddy, ang ating talagang palayan mga kabuddy, as much as possible ay hindi tayo magsabi tayo talaga na totoo, kasi ito talaga yung ating content, no. So yun ang katotohanan mga kabuddy. So budget natin dito mga kabuddy ay siguro mag-apply pa ako ng isang sako ng 14-14 next week siguro, para talaga ma-maximize yung ating harvest mga kabuddy. So ayan mga kabuddy, malapit na nga tapusin aking video. So salamat at I hope na marami kayong natutunan sa vlog na to, no. Sa aking mga bagong mga subscribers, no, salamat sa inyo mga silent viewers ko dyan mga kabuddy. Please subscribe. So always watching po kayo ay nagpapasalamat ako sa inyo. Hindi ko kayo maisa-isa mga kabuddy.
ay nagpapasalamat pa rin ako sa inyo. So malapit na tayo makasahod mga kabuddy. So yun ay next payment na natin. So salamat nga pala sa inyong mga suporta mga kabuddy. Please don't skip sa ads po mga kabuddy para ay matuwa ako. <laughs> So yan mga kabuddy, thank you. See you in the next video. Bye bye.